Hi guys, pasyal tayo. Dito tayo sa Saint Lambert, Quebec. So maganda na yung mga dahon ng mga maple tree ngayon dahil spring na. Ayan. Kasi pag winter, nalalagas yan, no? Nalalagas yan. Ngayon ganda na. Kahit dito, pwede na. Ang ganda na ano. Ayun. Nandito tayo, oh. May park. Ganda. Ikot-ikot tayo dito. Lakad-lakad tayo dahil sakit yung lower back pain natin. Nagkaroon tayo ng lower back pain dito sa kanan. So, lakad-lakad tayo. Kailangan din natin na mamasyal o pasayahin yung sarili natin. Kasi pag lagi tayo nasa bahay at nakahiga, nakaka-stress at boring yung buhay natin. Kaya ganito yung gawin natin. Lakad tayo, ikot doon, ikot dito para magkaroon ng benefits yung katawan natin. Parang ehersisyo na rin sa buhay natin yun. So it's good for the body naman. And then maganda yung tulog natin pag naglalakad tayo, nagja-jogging. Ayan po, ganyan po kaganda dito sa Quebec, Canada. Kaya sa mga kababayan natin dyan sa Pilipinas, kung kayo po ay skilled worker o may kakayahang o may pera o kahit walang pera, basta skilled worker, pwede kayong mag-apply dito. Doon naman sa mga student o visit, o kailangan nyo ng tinatawag na show money kasi required ng government yun dito. Sa mga skilled worker, eh wala yun eh. Kailangan lang natin ng experience. 5 or 10 years, yan ang hinahanap ng government dito. Wala kayong gagastusin pagpasok nyo dito. So sa mga agency natin dyan sa Pilipinas, sa mga legit na agency, wala pong placement fee yan. Kaya punta na kayo dito sa Quebec, Canada. Maraming hire dito ngayon ng mga skilled worker.
Doon. Tayo. Balik tayo dun sa pwesto natin. Makapaghiga-higa tayo dun. Ang lalaki ng bahay dito, ang ganda. Ayan po dito yung mga bahay o village. Napakaganda pag spring or summer dahil nagtutubuan yung mga damo, yung mga halaman sa gilid. Ayan po yung maple. Yung maple po yung kulay pulang bulaklak, yung nagbubulaklak. Yung nagdadahon ng pula. Ayan po yung maple tree dito. O yung tinatawag na National Tree of Canada. Ayan po dito kaganda ang mga bahay sa kanila. Ang nakatira po dito ay mayayaman at magaganda yung trabaho sa government. Ganun po. Ganun po dito sila. Ganyan po ang yayaman nila. Tayo po ay mahirap lang. Kaya nandito tayo sa Canada para magtrabaho. Yung cost of living naman dito sa mga worker is talagang mataas po. Mataas po yung mga renta dito. O yung tinatawag of cost of living dito. Mataas po, malaki po yung sahod, malaki din po yung kaltas. Mga benefits sa o tax ng government na kinakaltas, and then the same time sa mga bahay o sa tinitira nating bahay. And then kung may mga sasakyan kayo, monthly magbabayad kayo o may mga utang kayo sa mga credit card. Ayan po yun dito yung mga bayarin. So, sumasahod kayo ng malaki, so malaki din po yung kaltas. Ganun po dito. So, kailangan lang dito sipag at tiyaga. Kailangan kapag may trabaho ka, within one week at the weekend, kailangan may part-time ka. Para pang tustos po dun sa mga bayarin, sa monthly na bayarin.
Ganun po, dito kagasto. Kaya sa may mga bisyo-bisyo dyan, alak, sigarilyo, iwasan nyo na para makaipon kayo dito ng maayos. Ganun po. Ganun po dito, yan po, kaganda dito. Ayan po sa likod ko yung mga bahay, ang gaganda dito. Oh, yan. Yan. Sa sunod-sunod po na pamamasyal, dadalhin ko kayo sa tulips picking dahil mayroon pang tulips. Hindi tayo nakapag-tulips ngayon dahil hapon na, lanta na yung mga bulaklak. Ang pag-tulips lang po ay tuwing umaga para maganda yung bulaklak o pamumukadkad ng bulaklak. Ang ganda po. Andiyan po yung maple tree. Ayan po. Bye bye guys. See you next video.